Good morning, mga ka-teammate! Today is September 2, 2024. So kahapon, nagpunta kami ng Yambo Lake. Yan, so doon namin sinelebrate yung birthday ni Yamshi. Bali mga ka-teammates, kami ni Yamshi, mahilig kaming manood ng mga vlogs about dun sa mga review ng mga picnic area, ng mga camping site. Yan, so nagtry kami na puntahan yung Yambo Lake at gustong-gusto rin namin makita yung napakagandang lake doon. So mga ka-teammates, bali gusto ko lang gawa ng honest review tong pinuntahan namin na lugar. Bali sana mga ka-teammates, ang hiling ko lang dun sa mga nagba-vlog, bigyan nyo ng yung totoong review ba yung lugar na mga pinupuntahan natin. Kasi na dalawang beses na kaming nadadali no, sa landing point. Hindi namin alam na ganong katarik, ganon kakipot yung dadaanan namin. So, ang nangyari, hindi na namin nakunan yung mga ibang dinaanan doon dahil sobrang tarik na nga. Tapos makipot pa, minsan bangin pa yung nasa right side namin. So, ang mangyayari, pinahan talaga. Gaya nitong sa Yambo Lake, mga ka-teammates, wala kaming napanood doon na may dinaanan yung ganong vlogger na sobrang tarik, na to the point na hindi na namin makita yung kalsadang babagsakan namin ba. Hindi namin alam kung meron pang kasunod na kalsada yung ano, dahil sobrang tarik na ng kotse namin, nakatingala na kami. Wala na akong makita, as in talagang makita na ano, kundi diretso ko na lang talaga yung sasakyan para pumantay na yung kotse namin na gano'n. So meron kayong dadaanan doon na talagang napakatarik na hindi na namin nakuha ng video dahil kahit kami nabigla mga ka-teammates. Kasi may napanood akong vlog, ay, hindi ko na lang siguro sasabihin dito kung aling vlog yon, na as in talagang wala daw, smooth daw yung dadaanan. Okay, smooth nga lahat ng dinaanan namin, pero hindi niya sinabi na merong ganong senaryo doon. Yon, una pa lang, medyo parang nano na kami, natakot na kami. So, ang nangyari, nandun pala kami sa Yambo Lake, iniisip na namin yung kung paano kami uuwi. Kasi, mga ka-teammates, kung hindi kayo magiging aware dun sa dinaanan namin na dalawang matarik na yon, possible na maaksidente kayo or magkaroon kayo ng kabanggaan. Yun ba mga ka-teammates? So, gusto ko na kayong bigyan ng tip na pagpunta nyo ng Yambo Lake, meron kayong dadaan doon na matarik. Pangalawa, sabi dun sa mga vlog, wala daw corkage.
So, mapapanood nyo sa vlog ko, mga teammates, na sinisingil kami ng corkage. Tinatanong pa nila kung ilan daw yung dala namin pagkain. So, may dala lang kami tatlo. Spaghetti, adobo, tapos yung isa, yung chooks to go. Yan, so <clears throat> siningil kami ng 300 doon. And pagdating namin doon, mga teammates, kung pupunta kayo ng weekends, agahan nyo na or better mag-camping na kayo ng Friday. Overnight na kayo doon. Para at least makapagpa-reserve na kayo ng ano, makakuha na kayo ng cottage. So, ang rules na doon ay bawal daw magtayo ng tent ng umaga. Pwede ka magtayo ng tent ng 4 p.m. onwards. Yan. So, para naman yun doon sa mga mahilig magpicture, syempre, pipicturean nyo nga naman yung lugar. Ang daming tent na nakatayo. So, yun lang second na tip na pwede ko ibigay sa inyo. So, ang nangyari, hindi na kami nagdala ng tent. Kasi, ang na-expect namin ay makakuha naman kami ng cottage. Yun. So, pagdating namin doon, puno na raw yung cottage. Ayan. So, wala kaming pepestuhan kundi yung open na area na yon. So, buti na lang meron kaming dalang mga tolda. Yun ang ginawa namin pangsapin. Eh, kaso may kasama kaming baby. Yun nga, si Toby, yung anak namin. Kaya, nagpilit din kami na makakuha ng cottage na talagang nag-antay kami ng mga aalis. Yun na po, panoorin nyo na lang yung vlog namin. Kaya, pasensya na kung yung vlog ko ay putol-putol, wala akong nabuong kwento. Ayan, basta yun lang, kung paano kami lumipat na ang cottage. Pinaalis pa nga kami actually dun sa tent na sinilungan namin. Ayan, so dun daw yun sa may-ari ng resort yata dun. So pasensya na po kung nakaabala kami dun sa tent nyo. Wala lang talaga kaming masilungan, mga ka-teammates. Ang isa talagang hindi namin maintindihan, yung corkage nila. So parang may nabanggit dun yung babae na kung wala kayong dalang food, hindi wala kayong corkage. Sabi ko, ha? Talagang hindi kayo magkakaroon ng corkage noon kung wala <laughs> kaming dalang food. Pero, dun sa mga post ng mga reviews ng mga napunta doon, as in nakalagay, walang corkage yung pagkain. Kaya nagulat kami, bakit kami siningil? Diba? So, yun, nagugulan lang kami doon. <laughs> So, handa na lang kayo ng 300 pagka may dala kayo pagkain.
Team Team!
Iniwan na yata ako ng mga tao dito, mga teammates. Wala na si Toby, saka si Yamshi. Oh. <laughs> Nilalamig ako, mga teammates. <laughs> So today is September 1, mga teammates. Time check, 6:21 na ng umaga. So dapat kahapon kami magyayambo Lake. Pero pagod ako, mga teammates, gawa nung shoot natin kahapon. Kaya hindi kami natuloy. So ngayon na natin itutuloy yung Yambo Lake natin para sa birthday ni Yamshi. Yan, tama. Birthday ni Yamshi kahapon, mga <laughs> teammates. Ang Toby namin. <laughs> Saan ka galing, ha? Iwan-iwan mo, daddy? Ha? Iwan-iwan mo, mag-isa daddy dito. <laughs> Kain muna kami na agahan, mga ka-teammates. <laughs> Ano? Hmm? Nakain ng baby mag-isa. <laughs>
Naku po, nagkalat pa, mahal.
Na siya, nauna pa mag-swimming sa amin. Oh, oh, oh. <laughs> Oh. <laughs> Dede. <laughs> Sa kaya magandang dumaan, mga teammates, sa Nagcarlan o sa San Pablo? Sabi kasi nung karamihan, sa San Pablo daw magandang dumaan para dire-diretso lang. Ewan ko lang kung sa Nagcarlan, baka mamaya kasi makipot yung daan. Bert, saan maganda dumaan? Nagcarlan o San Pablo?
Nagcarlan, tingin ko.
Nagcarlan?
Oo.
Ah, sige, sige.
Para dire-diretso na lang tayo.
Di ba matarik doon?
Na?
Matarik.
Kaya naman siguro. Ikaw, ano bang trip mo? Matarik o ano, sakto lang?
Di San Pablo na lang.
San Pablo na lang.
<laughs> Withdraw, withdraw muna tayo.
O, sige. Sa amin ka sakay.
<laughs> Gas muna tayo. Magkano kaya ang diesel? 49. Yung kanina pa naming sinisipat eh. <laughs> Ang sarap, scramble, sana all.
Ano eh. Meron kaya?
Ganda ng daan dito, oh.
Ah, baka yung sa cellphone, yung network. Baka yung ano, TM yan sa'yo, di ba? Yung smart.
Yambo Lake parking area. Daan pala dito eh.
Kaya, ng ano?
Sabi, mamaya na. Settle mo muna yung mga gamit. Magbabayad.
Ano ko eh, parang walang mga bakante.
Kaming tao. Cottage pa kaya? <laughs> May cottage pa kaya, ma?
Yun ang problema.
<laughs> Wala pa naman tayong dalang tent. Oh, magkano po ang ano?
Mas mahaba pa ang pila dyan.
Tawag sa mga vlogger natin, Tropa Pips. Hapa.
Eh, sinungaling pala yung mga nagbablog na yan.
Time nag-vlog siya, eh baka wala siyang mga kung anong dala, nag-vlog lang talaga.
Hindi, pag sinabing corkage, may dalang food. Sa food talaga yon. Hindi niya pwede sabihin walang corkage fee dahil walang pagkain.
Walang corkage.
It's walang sense.
<laughs>
Ay, kung hindi sasakay sa balsa,
Same lang.
ba't magkano ba yung balsa na yon?
1, 2.
200 per head lang.
Ay, di mas mura pa yung kung magbabayad na lang ako
<laughs>
kaysa sa madidiscount mo.
440 lang po lahat.
Yan na, ganda. Kaso nasira yung view dito sa ano, sa tent na to. Wow.
Dapat nagdala tayo ng tent.
Saan tayo?
Ito na lang. Ito, dito.
Eh, wala yung tent eh. Paano dadalhin? Mga ka-teammates, so bali, dito pala sa Yambo Lake, yung mga vlogger na napunta dito, hindi nila alam na may corkage pala. So nagbayad kami ng corkage na 300. Yan. Pag may dala kayong pagkain, automatic, magbabayad kayo ng 300. Ilang CR dito.
Doon yung talunan, no. Lalambitin ka, oh.
Ang Magtito. Ito ang setup namin for today's video. <laughs> Wala kaming cottage, naubusan na. Naiwan namin yung cake sa bahay. <laughs> Wala mo ng happy birthday song. <laughs> Cake ni Yamsi, yung kanin. <laughs> Kain na. <laughs> Bebe. <laughs> Ay, teka lang. Umulan na mga ka-teammates. Wow.
Very good. Oh.
<laughs> Chooks to go pala gusto na. <laughs> Ang cottage nila. Yeah. <laughs> Namimingwit si tatay, oh. Ano kayang huli ni tatay? Kami dito sa tent. Wala kaming pepestuhan.
Sabay kain kong manok mamaya. Sarap niyan.
<laughs> Nagutom bigla chichirya na. <laughs>
Ito ba niluluto?
Ganun pala ang technique. Alam ko na.
Yun.
Kailangan may taga-kapit, tas dalawang kamay, oh.
<laughs> Oo.
Sabi ganito, tutusok mo na sa gitna, oh. Oh.
Oo.
Ayun na.
<laughs> Yeah. <laughs> Anong niluluto niyo, ah?
Ang foil ay para sa isda, Ang malupit ang pulutan natin.
<laughs> Parang ang sarap ng pwesto niyo dyan, ah.
Tingnan mo. Halika, halika, halika.
<laughs>
Ha? Halika, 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 halika. Ah, yung chicken daw, yung chicken.
Makakabingwit pa yung ano ko ah. <laughs> Andoks ka mamaya. <laughs> Yeah. Ah.
Ito yung parang, ito yung binili niyo.
Ma. Ma. Oh. Ano?
Ah. Sabi, ka.
A. Ba. Ka.
No. <laughs> Ang galing eh, oh. Mga haligi oh. <laughs>
Saan lang yan?
Lupit ah. <laughs>
Ba't sa Bayside hindi naisipan ng gano'n? Balsa.
Uwi na mga teammates. Bali medyo mahirap yung daan pa uwi eh. Matarik, tas merong aahunan doon. So kailangan namin umuwi ng maaga para at least medyo safe.
Hoy, wala sa akin. Eh di sana tumawa na ako ngayon. Nawawala cellphone.
Mawala yung cellphone.
Tawagan niyo kung matatawagan.
Uy, tawagan natin. Hello? Yan.
Tanga nilabas eh.
<laughs> Ano yung cellphone? <laughs>
Iiyak ka? Iiyak ka?
Toby? B? Ignacio! <laughs> Ano ba?
Yun uli ang pagkain.
<laughs> Happy birthday to you.
Part 2.
Happy birthday to you. <laughs> Uy, may tumalon ng tilapia. Happy birthday, Mommy.
Ayun, buhatin niyo yung dalawa pa upuan daw.
Happy birthday, Mommy. Wow, spaghetti.
Kakain ko nga sa ano Toby bo.
<laughs>
Hoy, kumain kanin.
Kahapon. Ano?
Kumain kanin.
Kahati ko pala sa pastil.
Paborito niya yun, ama.
Dance. Dance.
Dapat sila sa spaghetti. Kinikilo talaga kayo.
Oh.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Clap, clap, dali.
Oh, blow, blow.
Blow, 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 blow.
Blow, blow, blow. Tabi.
Ano?
Hey.
Gano'n. Ano, no?
Oh, blow. Oh, me, wish, wish.
Dala, dala, dala.
Ah!
Isa pa, isa pa, si Toby. Clap, clap. Si Toby, si Toby.
Nasaan yung lighter? Sabi naman.
Oh, Toby, Toby, Toby. Toby.
Kakanta ulit.
Oh, blow, blow.
Ah, blow, blow.
Blow, blow, gano'n.
Ah, blow, blow.
Ganun, oh. Ano?
Sabi.
Oh, ganun, oh. Nakapasok na natin. Ganun, oh.
Wow! Wee!
Sumusunod kay Daddy.
Kain na naman cake.
Nakatalikod kay Daddy. Paano kasi? Pasok pa rin. Siguro masarap.
Oo.
Tea! Siyempre, hotdog.
Hotdog.
<laughs>
Tulog.
Tulog.
Tulog, Toby, tulog.
Aba, tulog ang Toby. <laughs>
La.
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.